Kalingawan ta inin mga cans, plastic. Yan. Ato ibaligya sa Bottle Depot. So, meaning, kwartahon ta inin mga basura. <laughs> Let's go. Plastic. Plastic. Actually, may mga naipon ako dito. Marami na. Yan, oh. I don't know kung kakasya ba sa sasakyan natin. May pera sa basura dito. Iwas, maigo ba ni? Hindi lamang maigo. Taas mo eh.
So, ito na. Punong-puno na yung likuran natin. So, bebenta natin to sa tinatawag nilang Bottle Depot dito. Diyan lang naman sa unahan. So, first time natin tong gagawin. So, sige, try natin. Tingnan natin kung magkano yung magiging pera natin sa basura dito sa bahay. <laughs> Happy New Year <clears throat> sa tanan. Happy New Year. Kumusta po yung Pasko ninyo? So, this is the Bottle Depot. Oh, ito kung ano yung process ini. First time nato.
Unahon ta na ini, di na maigo. Ayan na. Ito na yung ano natin, kita sa basura. <laughs> Ayan, no? 2, 4, 6, 65, 70. Oh? $70? <laughs> Let's go, uwi na tayo. So, nasa $70 yung nalikom natin na pera sa basura. So, nasa ano na rin yun sa Philippine peso. I think nasa 2,800 <laughs> yung palitan ng $70 na basura. So, yun yung nalikom natin pera. At hindi ko na binidyohan yung pagpasok ko sa loob, baka kasi ano, baka kasi bawal. Pero yun lang, pinasok lang sa machine at saka yun, sinegregate. At katuwaan pa yung ano, yung nag-segregate, yung worker doon is Pinoy. So, nagpatulong ako kung paano. So yun, tinulungan niya naman ako. At yun, segregate lang sa machine, hiniwalay yung cans at saka yung plastics. Yun lang. Yun. So siguro dito ko lang tatapusin yung vlog. At napatunayan ko na may pera sa basura dito. Almost 3,000 yung nakuha natin. 3,000 pesos. Always remember, ride safe. Peace out. Bye-bye.